Mahulog ka ha?
Kumusta mga kaibigan? Magandang araw po sa inyong lahat. Mapagpalang araw po sa inyo. Sana nasa maayos kayong kalagayan palagi sa lahat ng oras at pagkakataon sa tulong ng ating Panginoong Diyos. Bale, ito mga lods, mga kaibigan, ah, bali papunta po tayo ngayon ulit sa ating isa sa pinaka-aktibo na bulkan dito po yan sa atin sa Pilipinas, ang Bulkang Mayon. Napakaganda ng view dito mga lods. Nakikita nyo naman po yan. Nasa kalahati pa lang po tayo. Dito po yan sa may Mayon Skyline. Bale, ito mga lods, mga kaibigan, ang Bulkang Mayon ay isa sa pinaka-aktibong bulkan dito po yan sa atin sa Pilipinas. Huwag lang siyang puputok dahil nakakatakot sobra. <laughs> Ang dami niya binabawian ng buhay kapag talagang sobrang lakas ng kanyang pagsabog. Ang Bulkan Mayon mga lods, mga kaibigan, ay tinagurian po itong perfect cone dahil napaka-perfecto po ng kanyang hugis at sulok. Napakalawak po mga lods, mga kaibigan, ang nasasakop po ng Bulkang Mayon na ito. Bali, kung di po ako nagkakamali, ang mga nasasakop po na bayan nito mga lods ay ang bayan po ng Camalig, Daraga, Guinobatan, Malilipot, Santo Domingo at mga syudad po ng Legazpi at Tabaco. Matatagpuan po natin ang Bulkang Mayon mga lods dito sa aking pinakamamahal na probinsya, ang probinsya po ng Albay, na napakaganda at talagang binabalik-balikan ko dahil sa taglay nitong ganda. At dahil nga po mga lods, sa napakaganda ng lugar na to, napakaganda po ng Bulkang Mayon, maraming dumadayo ng mga turista rito. Talagang halos, talagang ito yung dinadayo dito po yan sa amin sa probinsya po ng Albay. Pero marami rin pong nakakalungkot na pangyayari ang nangyari po rito. Katulad po nung isang taon, bali may bumagsak po ritong Cessna plane na may sakay po ng apat na katao na halos nakita po yon sa may paanan po ng, sa may bunganga po pala mga lods ng Bulkang Mayon na nasasakop po yan ng bayan po ng Camalig. Sa kasawing sa masamang balita po ay talagang namatay po yung apat. Matagal mga kaibigan na-retrieve yung mga katawan po ng apat pong namatay dahil malapit na po yung pagbagsak po nila sa may crater po ng bulkan. Talaga napakahirap po ng ginawa ng mga rescuer natin. Talaga napakagaling nila. Eto mga kaibigan, mga lods, kung inyo pong nakikita, nasa mataas na lugar na po tayo. Katulad po ito mga lods, maihahalin tulad ko po pala ito mga lods, mga kaibigan, sa Baguio, sa Tagaytay at dun po sa may paanan po ng Mount Apo na napuntahan ko po sa Davao. Yung pong sa Barangay Kapatagan, Digos City. Yung mga pananim po rito, halos katulad po ng mga nasa ganong lugar dahil malamig na po rito sa bandang lugar na po ito mga lods. Pero ngayong tag-init, eh, medyo mainit din po talaga. <laughs> Ito mga kaibigan, mga lods, malapit na po tayo sa may skyline po. Bali, ito na po yung inyong makikita. Napakaganda na rito mga lods, mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, si Bulkang Mayon, kung hindi po nakikita, talaga napakaganda niya. Medyo natatakpan lang po siya ng ulap. Pero pagdating niyo po rito, makikita niyo po yung napakaganda talaga ng view niya. Sobra. Tapos, ito po mga lods pala mga kaibigan, makikita niyo, eh, sakop po ito ng Tabaco City na talaga naman siya, sila po yung nagpagawa ng lugar na to para po mapuntahan po natin, mapasyalan po natin ang lugar na to. Halos kumpleto rito mga lods, mga kaibigan.
May mga kainan din po dito, may mga nagtitinda rin po rito ng mga halaman. Tapos panalong panalo sa napakagandang view mga kaibigan. Tingnan nyo naman po, halos talagang napakasarap sa pakiramdam na nandito po kayo. Sobrang nakaka-relax, malakas po yung hangin. Sobra, kaya gustong gusto ko bumalik dito mga lods, mga kaibigan, talaga nakaka-relax sobra dito. Tapos kung inyo po nakita, yan po yung dating convention center, yung hotel po yan dati. Pero ngayon po sarado na po yan. Nakakapanghinayang siguro dahil nakakatakot dito <laughs> mag-stay. Kasi nga po sa paanan po ng bulkan. Kaya talagang nakakatakot yan mag-hotel. Pinapayagan pumunta rito mga lods, mga kaibigan kapag wala pong alerto ang Bulkang Mayon. Bale makita nyo po yan dito yung Mayon Planetarium. Bale may mga palabas po dyan. Tapos eto naman po mga kaibigan, mga yung parkingan, tapos yung mga kubo na pwede nyo pong arkilahin. Habang kung may dala po kayong pagkain, pwede po kayo dyan. May upa rin po yan, may bayad lang po talaga yan. Pero sa ngayon wala naman akong nakikitang naniningil dito mga lods. Halos wala na ritong naniningil, kahit nga po sa parking wala akong nakikita na naniningil sa amin. Talagang panalo, sobrang ganda rito mga lods. Sobrang nakakamangha, napakaganda talaga pagmasdan yung malapitan yung Bulkang Mayon mga lods, mga kaibigan. Tapos makikita nyo po yung mga slopes dito. Eto mga lods, mga kaibigan, paakyat po tayo dun po sa may signage po ng Welcome to Tabaco City. Isa yun po yun sa pinakamagandang attraction din po rito na pwedeng pagpicturan. Pero akyat lang po kayo ng konti, hihingalin lang po kayo dito ng konti. <laughs> Pero pagdating nyo rito, talagang mas lalong maganda po yung view kasi medyo mas mataas na lugar po ito mga lods. Kaya kung sakali man po na mapadalaw po kayo rito sa aming probinsya ng Albay, huwag nyo pong kakaligtaan na pumunta po rito sa Mayon Skyline. Talaga naman welcome na welcome po kayo rito sa nasa napakagandang view po ng Bulkang Mayon. I love Tabaco City. Maganda rito magpa-picture mga kaibigan. Maganda kasama rito yung mga pamilya, yung mga kaibigan at yung minamahal nyo. Napakaganda talaga rito. Ayan mga lods, yung bubong po ng planetarium. Siguradong sobrang mag-i-enjoy lalo na kung first time nyo po rito. Dahil mamamangha po kayo sa napakagandang view at na malapitan nyo po si Bulkang Mayon. Akyat pa po tayo konti mga lods, mga kaibigan, at nang makita po natin yung iba po. Kung may daanan po rito papunta po sa chapel. Kasi meron po ritong chapel mga lods, mga kaibigan, na talaga naman na pwede po kayong magdasal. Eto, nakaka-relax din po rito. Napakaganda rin po ng lugar na to mga lods. Bago to mga kaibigan, di ko po, di ko pa to nakita nung last na punta ko rito eh. Bagong gawa lang ata to rito. Halos may palaruan din po rito. Puntahan natin mga lods yung chapel. Ayan mga lods, kung, yan, kung inyong natatanaw, yan na po yung chapel. Kaso <laughs> hindi tayo makatawid mga lods dahil malalim, ay walang daanan papunta dyan sa chapel. May ibang daanan dun sa baba sa may planetarium mga lods, dun po yung daanan. Wala, di tayo makapunta sa chapel.
Ang pinakagrabing pagsabog nito mga lods ay noon pong eighteen fourteen na mahigit one thousand two hundred katawang namatay at nilubog po nito ang bayan po ng Cagsawa, dating pangalan po yun, na ikinasira at, lin-, at lumubog po yung magandang simbahan na yon na ngayon po ay kilala sa tawag na Cagsawa Ruins. Ito mga kaibigan, yung mga pabayaran po rito, parking, pero wala naman pong naniningil. <laughs> Ito mga kaibigan, yung sinasabi ko po sa inyo na napakarami rin pong paninda na may mga halaman, tapos mga itak, kutsilyo at iba pa. Kilala kasi ang tabako mga lods, mga kaibigan, sa paggawa ng mga ganito dahil talagang mula po sa pangalang tabak ang tabako. Ito na yata yung pinakamalaking itak na nakita ko sa buong buhay ko. <laughs> Sobrang laki mga lods.
Mahulog ka.
Sobrang napakaganda talaga niya mga lods. Isa ito sa pinaka tourist destination, tourist attraction dito po yan sa amin sa probinsya po ng Albay. Wag lang talaga siyang puputok kasi nakakatakot, lalo na kapag nakikita niyong pumutok siya paggabi, parang fireworks yan yung mga lumalabas dyan. <laughs> Tapos yung mga abo talagang sobra, naka perwisyo po sa mga pananim, bali namamatay po kasi yung mga palay at iba pa ng pananim. Yun lamang po mga lods, mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po kayo palagi. God bless po.